Ayan. Ayan mga kajali, may concert po dito.
Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Tay, para sa'yo itong kanta na to, Tay. Para lumakas ka lang. <clears throat> Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiting may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang angin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Ayun mga kajali, yan, magandang gabi po sa inyo pong lahat. Ayun po, at meron po kaming update ngayon pong medyo may kalaliman na po ng gabi. At atin pong binibigyan po ng magandang awitin ni Kuya Bakning. At para po para ano ba? Para saan to, Kuya Bakning?
Para sa kanyang, para lumakas siya at mabuksan kanyang isipan at bumalik sa kanya ang kanyang sigla. At huwag kang mag-alala, Kuya Rogelio, nandito lang kami para sa iyo lahat, Ma'am Janet, si Teklito, lahat kami nagmamahal sa iyo, kaya huwag kang matakot sa amin, ang mga tao dito mababait. Turingin mo kami isang pamilya tayo dito lahat. Huwag kang mahiya hanggang magpalakas ka hanggang mahanap natin yung pamilya mo. Andito lang kami para sa inyo.
Huwag kang panghinaan ng loob. Itong promise land na to, ito yung mga walang matutuluyan, eh di ne, tanggap na tanggap ka. Ay walang makakain, dito pakakainin ka.
Kaya huwag kang magdalawang isip kung ano yung kailangan mo, magsabi ka lang. Ayan, kaya basta dito, huwag kang mag-alinlangan. Kasi kanina lang ho, mga kajalit, at balak na naman pong tumakas ni Kuya Rogelio. Kaya ang dami po na, hindi po siya makaalis na ngayon at madami pong gwardiya. At
Isa na ako doon.
Oo. Yan si Kuya Bangning, 24 hours po nagbabantay yan. Kaya Kuya Rogelio, palagay mo loob mo dito sa Promised Land at kami eh kasangga. At kami din eh
Hanggat may hininga, nandito lang kami para sa'yo.
Yan, napakagaling ni Kuya Bakning. Tama ka, Kuya Bakning. O sige, isang awitin pa daw.
Isang awit na.
Kasi kanina po yung kumakanta, mga katekram, kajali, kanina pa yung kumakanta si Kuya Bakning. Kaya lang sabi ko, kunan ko kako para naman makita po ninyo mga katekram, kajali, kung ano po yung ano namin, pampaluwag at pampatanggal po ng ano, makalimot po yung ating pong Kuya Rogelio. Kuya Bakning, sige, isa pa.
Isa pa?
Eh, yung ano, yung kanta mo kanina, paganda, kaya lang ano eh, hindi nakunan eh. Pwede mong ulitin.
Ulitin ko ba?
Oo. Sayang eh.
Yung iniibig kita?
Oo, pwede rin.
Sige, ulitin natin.
Madami na mga, siguro may 20 kanta na eh, mga katekram, kajali.
Ito na yung request mo. Tinupad ko na.
Kuya Rogelio, papalakpak ka kung maganda ha, nasiya, kung natuwa ka ha.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala aakit sa puso ko. Kaya't ngayon'y laging gulong-gulo ang puso't ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwing nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis lihim ang pag-ibig ko?
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana'y pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiting may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Parello,
Kuya Relio! Kuya Relio! Kuya Relio!
wake up! Look at me!
Kuya Relio! Ayun. Medyo yata hindi yata mabisa yung awitin, Kuya Bakning, at hindi mo yata nabigyan ng pansin.
Anong gustong ikanta ko sa kanya yung
Mukhang hindi siya natuwa at hindi ka na niya napapansin.
bigyan kita ng kanta yung non-stop.
Mm.
Ayun.
Halo-halo, anong gusto mo?
Kuya Bangning, ano, pwede bukas naman, baka naman di masayang iyong kanta kasi nakita ko medyo hindi rin nakukuha ang iyong awitin ang pansin ni Kuya Rogelio, ang iyong mga matatamis na kanta. Sayang naman. At pwede naman bukas na lang uli. Ha?
Bukas, kakatan ko siya ng non-stop.
Pero salamat Kuya Bakning kasi bakit? Kasi ngayon nakakagawa ka na, nagagawa mo rin yung kung paano tumulong din sa mga tinutulungan ni Tatay Ram.
Wala nga naman.
Kamukha ni Kuya Rogelio, kasi po mga Katekram, Kajali, lagi po itong tumatakas si Kuya Rogelio at hindi po ito makuwang pong ano ngayon. Kung nakaraan natakasan kami, ngayon binigyan ko po ng trabaho si Kuya Bakning, 24 hours, bantayan niya po, ito po si Kuya Rogelio. At sabi ko sa kanya, kasalanan mo ka ako Kuya Bakning, ikaw yung may pananagutan kay Kuya Rogelio, na pag kaya nawala, kasalanan mo. Kaya, thank you Kuya Bakning. Siyempre, isang tulong yan at para si Kuya Rogelio. Kuya Rogelio, sabi ko nga, wag kang mangamba rito, ha? Wag kang mag-alala dito, wag kang mag-isip ng kung ano pa man. Ha? Kuya Rogelio. Kuya Rogelio. Ha?
Tayo, kain na po tayo.
Ayun, sige, ano mga Jolly, Katekram, salamat po.
Yan, good morning, good morning, good morning po mga kajali, Katekram, Kasitmeri, Kaponi, Kalvin Dabox at sa mga Suba sibling. Isang napakainit na umaga po sa ating lahat. Ang init-init po, ayan, ang sikat ng araw. Ngayon po ay pupuntahan po natin si Teklits. Napansin ko po kasi dumating po si Tatay Albert at pinuntahan yata si Teklito dito sa ating babuyan. Para din po mahingian din po natin mga kajali ng mensahe si Tatay Albert. Tay, nandiyan si Lito? At ayun po si Tatay Albert.
Ayan, good morning, good morning, Carlota, Abby, good morning. Carlota.
Carlota.
Ay, nako. Sumot pa ako. Ayan, good morning. Kamusta na ating inahin?
Ay, ano ba, Kuya Robert? Sa palagay mo ba, nabuntis ba sila?
Malungkot po sila sa kulungan.
Malungkot? Ano yung palagay mo? Sa palagay mo ba may nagbago?
Nagbago po yung mukha nila.
Yung
Kasi nabuntis na.
nagbago yung mukha?
Saka medyo bumaba yung likuran nila. Parang may...
Wow.
Parang gumanon.
Tingnan niyo naman po mga kajali, si Carlota, flawless na flawless at saka si ating si Abby. Kasi po, binabrush po talaga ni Kuya Robert at saka may shampoo.
Ang kailangan po kasi mga kajali, ay magandang umaga po at yan, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon po ang ano natin, ang inahin po pala na ginagawang inahin o kaya yung pagkatapos na EI, lagi po daw kailangan pinapaliguan <clears throat> para po maano po yung init ng katawan.
Miss,
Para yung ano nila, <clears throat> yung iniay sa kanila, hindi po ganun pong mawawala.
nandiyan si Tatay Albert eh.
Ah? O galing nga din kanina,
Nandiyan si Tatay. Oh.
sinilip yung kulungan at saka yung baboy. <clears throat> Yeah.
Lalong lumapad si Abby, oh.
Ah? Si Carlota?
Alalapad.
<coughs> Ito si...
Yan, si Carlota yan.
Oo.
Mas malapad pa si Carlota kaysa kay Abby?
Ito, ano siya, mataas. Mataas na, ano. Sana yan, dumami yung mga anak, ano, Kuya Robert?
Sana manganak ng marami.
Sa mga kajali, ano po ba yung ano, sintomas ng ano, <clears throat> nabuntis na sila? Paki-comment nga po. At tinitingnan po namin kung Kung sila ay buntis o anong sintomas? Parang yung alam mo yung
Bakit may napapansin ka ba sa kanila?
ano, kay ikaw Kuya Robert, ano ba napansin mo na nagbago sa kanila nung magsimula na AI?
Yung puwit.
Ha?
Yung puwit.
Yung puwet.
<laughs>
Na paano yung puwet?
Ay, yung mga ano, balakang nila ano, parang gumanda.
Ha? Ah, yung balakang parang gumanda.
Di, eh, nag-brush ko pala.
Oo.
Medyo tumaba.
Kumbaga sa tao, kapag lumapad ang pagbuntis, kapag malapad na yung balakang, buntis, oo.
Siya kasi lagi naka, ano, parang nakapag lagi yung kanyang pepe.
Na?
Naka, ano, lagi nakadiin na gano'n. Ha?
Pero naman, napaka-sexy naman ang damit na yan. Sinusuot mo pa kasi yan. Ang ganda po nila, oh. Pink na pink ang balat.
Ay, ba't may ganyan na ng buhok niya? Ah? Ano ba, ano? Umaba yung buhok niya, oh.
Sino?
Gupitan mo kaya?
Hug.
Ha?
Puwitan?
Ay, iihitin mo yung ano niya, balahibo.
Ay, yung sa buntot?
Oo, sa buntot ano. Umaba, ano?
Hmm. Buntot?
Gustong-gusto niya nababasa.
Oo. Yeah. Kahapon ba to, Kuya Robert? Parang hindi ko pala na ano, kung nakaligo ba to kahapon?
Hindi.
Oo.
Kaya sabik sila sa ano, sa ligo ngayon. Pagkatapos niya, Kuya Robert, kumain ka na.
Kumain na ba ako?
Ilang beses po kaya mga kajalim nanganganak po yung ginagawang inahin? Paki-comment din po.
Siguro kung pomit pe, hanggat magandang manganak. Flawless na flawless na sila, Kuya Robert, no?
Mga stress yata, Abi.
Stress ba?
Mali mata mo na, ano, basa. Basa.
Tingnan mo, Kuya Robert.
Nawala na yung puti sa mata niya. Nawala na yung puti.
May tinatanong yata si Abing sa'yo.
<laughs>
Ah, sabon ba? Nahanap pa sabon.
Kailangan niya sabon. Araw-araw mo ba sinasabunan?
Hindi po.
Nabasa na.
Oo.
Ano yung nakikiusap yung baboy na parang yun ang gusto nila? Ano bang, saan mo nakikita, Kuya Robert? Sa mata, sa tenga, sa nguso?
Sa nguso po.
Sa nguso. Ano ba, tumutulis ang nguso?
<laughs>
Hindi po. Parang ano. Lagi pong binusuro yung ano, yung sa may, ano po, kulungan.
Ay, pagsusuro. O kunwari nagsusuro, ano yung ibig nila nun pagka sinusuro yung ilong?
Ano po, gusto po maligo.
Ah, ayun.
Maliligo na. Kaya ayan naman.
Kaya yun mga kajali, pagka po yung sumusuro na ang ilong, paliguan nyo na ang baboy ha. Nainitan sila nun.
Yun ang nakikitang observation ni Kuya Robert sa mga baboy. Na Kuya Robert?
Saka bumili tayo ng ano, yung pang-ipit dito.
Anong pang-ipit?
Yung nakita ko sa mga TikTok, Kuya Robert. Pagka inipitan mo rin sa may balakang niya na to, standing, yung mga tenga niya tatayo. Saka may meron pa ngayon yung pinupusit, Kuya Robert, sa ilong.
Oh.
Pag pinusitan mo ng yung parang liquid, tatayo daw yung ilong, yun na yun. Naglalandi siya.
Ang babait kasi niyan eh, no? Hindi man lang umingay.
Ito, walang ingay ito.
Ba't ka po kasi?
Ay, minsan nga, gutom na, hindi pa rin nag-iingay eh. Ayun,
Lalabas na ba ako?
Sige.
oh, sige, Kuya.
Kuya Robert, kumain na to. Nandun yung pagkain.
Mamaya, pagka ano, Kuya Robert, gutom, kumain na. Tatay Robert, halika, sandali.
Ah, dyan na kayo mag-usap.